Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga pahayag ng apat na four-star generals, ang kanilang pagkadismaya, kanilang pagkondena sa ginawa ni Congressman Paduano, yung pagpakulong niya kay General Wilkins Villanueva. Ulitin ko, apat na four-star generals, dalawa sa P N P, dalawang former P N P chiefs, isang A F P four-star general, chief of staff na naging Secretary of National Defense, at isang four-star Philippine Coast Guard General o Admiral. Grabe, ngayon lang ito nangyari. Dahil hindi nila matanggap yung nangyari sa kanilang kasamahan, Cavalier, yung isang matinong retired general na kagaya ni General Wilkins Villanueva ay ipinakulong lang ng dating kalaban ng ating gobyerno. Okay, unahin ko dito si Police General uh, Junardo Carlos. Member ito ng P M A Class of nineteen eighty-eight. Ito, may personal siyang pahayag, uh, December seventeenth, twenty twenty-four, two days ago. Sabi niya, pero si General Carlos, in the past days, we witnessed how an abusive, take note of the word, abusive former enemy of the state turned party list representative, accused without presenting any evidence a decorated anti-drug operator and public servant for over thirty-eight years. He cited him, although hindi niya pinangalanan, but ito si Paduano. He cited him for contempt and wanted him detained. We cannot allow this to pass. Ma mabigat na salita ito. We will not take this sitting down. Ibig sabihin, may plinaplano. Yan ang mabigat. Para bang bulkan Kanlaon na mm, grabing init tapos biglang sumabog.
Yan ang pagkaintindi ko, yung we cannot allow this to pass and let them continue to dishonor the men and women who selflessly, uh, who selflessly and patriotically serve this country and the Filipino people. I support former P D E A Director General Wilkins Villanueva, his honor, his life. Dionardo Carlos, retired Police General, seventeenth December twenty twenty-four. Salamat po, Sir Dionardo Carlos, sa inyong pagpakita ng suporta sa inyong kasamahan na si General Wilkins Villanueva. Okay. Si General Carlos, isa siya sa pumirma sa manifesto ng P M A Class nineteen eighty-eight expressing their support to General Wilkins Villanueva. So ito, separate statement niya ito. Ibig sabihin, galit. Isa pang pumirma doon sa manifesto ng Class eighty-eight, si former A F P Chief of Staff uh, General Faustino na naging Secretary of National Defense. Nakasama ko sandali ito sa Mindanao nung Eastern Mindanao Commander siya at uh, talagang matitino itong Class eighty-eight. Yung mga pumirma doon, marami akong nakasama at salamat <clears throat> dito kay General and Secretary Faustino sa pagsuporta sa kanilang mista. Yung isa pang pumirma doon na four-star general uh, sa Coast Guard, nakalimutan ko yung pangalan, but tandang-tanda ko nung binasa ko yung ano, nung binasa ko yung pangalan. Admiral Philippine Coast Guard. Wow! Ang galing ng uh, class na ito. Nakapag-produce sila ng tatlong four-star general. Kasi sa Class eighty-eight, ang alam kong Chief of Staff, si General uh, Faustino at saka si General Centino na ngayon uh, Presidential Advisor na on West Philippine Sea Affairs. So pangatlo itong Coast Guard Admiral na mista nila, nakalimutan ko yung pangalan. Okay, ang pang-apat <laughs> na galit na galit ay walang iba kundi si <laughs> walang iba kundi si Senator Bato de la Rosa, dating P N P chief. Ito, may post siya. Ronald Bato de la Rosa, nineteen hours ago, as I have said, sabi niya, walang forever sa abuse of power, Mister Paduano. There is always a time for reckoning. <laughs> May hangganan ang lahat kasi akala ng mga kongresista is ano na sila eh, yung, yung unlimited yung kapangyarihan nila. Akala nila forever sila na manunungkulan. Sabi nga ng isang post na basa ko is ano, yung, yung kapangyarihan nitong mga kongresista is ipinahiram lang ng taong bayan. Hindi katulad ng mga general na pinaghirapan nila. Uh, dugot, pawis, buhay ang itinaya nila para makuha yung pagiging general. Over the years. Tapos yun, binutuhan lang ng ilang libong mamamayan. Mga ilan bang boto ng party list? Sabihin mo na, two hundred thousand. Yun lang. Tapos, ganun, pagpapakita ng kapangyarihan ko, no? Okay, magbasa tayo sa mga comments dito sa post ni Senator Bato na sabi niya, there is always a time of reckoning, Mister Paduano. <laughs> Ano kaya ang mangyari ito kay Paduano pag come twenty twenty-eight at nagpresidente si V P Sara? Tignan natin. Okay. Nasser Alonto, if this abuse will not be checked, then time might come. The New People's Army will be the one roaming the cities and soldiers are hiding in the mountains. Upside down na ang panggobyerno, my opinion. Tom Mascareñas, <laughs> kilala ko ito. He is not fit to live in civil society. He fits behind bars and rots there. Henry Lopez, dapat walaon ning party list system because it doesn't serve its purpose for <laughs> representation of the marginalized sector. What is happening now is that <coughs> it becomes the open door enemy of the state to infiltrate. Okay, nabasa ko ang history ng Abang Lingkod. Ito yung party list ni Paduano eh.
So, nung una, nanalo sila. Kaya lang, i-declare ng COMELEC na basta, kinansel niya ang panalo kasi sabi ng COMELEC, ang Abang Lingkod, it does not represent any sector at all. Kasi ang party list, you represent a marginalized sector. Example, O F W, uh, tricycle drivers, mga riders, uh, fishermen, mga ganon, athletes. Alam nyo, ang unang desisyon pala ng COMELEC nung nanalo itong Abang Lingkod, wala siyang nire-represent na sector of society. Kaya, wala. Eh, nag-apila sa Supreme Court itong si Paduano. Ayun, kinatigan ng Supreme Court. Ayun, kaya nakaupo siya hanggang ngayon. Kaya lang, ano bang nire-represent niya? Abang Lingkod. Mas mabuti pa yung former uh, rebels. Pwede pa yun. Wala, Abang Lingkod. Yun po ang uh, <coughs> history ng Abang Lingkod. But anyway, sana mag-isip-isip ang mga kongresista. Kasi nakailang araw na bang nakakulong si General Villanueva? Magwa one week na ata. Ang hirap yung ganyan. So mabuhay po kayo mga P M Ers, members ng P M A Class of nineteen eighty-eight. Nakikiisa kami kayo, nakikisimpatya kami sa inyo. Uh, we are behind General Wilkins Villanueva. Uh, marami na akong nakausap na nagsasabi na talagang matinong general ito.